Sa ikatlong araw ng A D B Summit, binanatan ni Pangulong Noynoy Aquino si dating Pangulong Gloria Arroyo sa harap ng mga delegado. Pero buwelta ng kampo ni Congresswoman Arroyo, naghahanap lang daw ng masisisi ang Pangulo para pagtakpan ang umano'y pagkukulang ng kanyang administrasyon. Saksi si Bernadette Reyes.
In the nine and a half years of my predecessor's administration. Rice imported at inflated cost by the government was rotting away in rented warehouses. Stewards of government-owned and controlled corporations advanced their interests at the expense of the people. A zero-based budget where expenditures of resources strategic location as a gateway
Sa harap ng mga delegado ng Summit ng Asian Development Bank, nagpakawala na naman ng mga batikos si Pangulong Noynoy Aquino laban sa pinalitan niyang si dating Pangulong Gloria Arroyo. Muling giit ng presidente, ang mga kinakaharap daw na suliranin ngayon ng kanyang administrasyon, minana umano niya sa gobyernong Arroyo. Pero kasabay nito ang pagbibida ni Aquino ng ginagawang pagtugon ng kanyang administrasyon sa kahirapan sa pamamagitan ng Conditional Cash Transfer Program na kung matatandaan, inilunsad ng administrasyong Arroyo.
in any industry, in almost any corner of the earth, you will see a Filipino working hard and We are confident that the more than three million households in our conditional cash transfer program are actually the neediest families.
Sagot naman ng kampo ni ngayon Congresswoman Arroyo, naghahanap daw muli ng masisisi ang Pangulo para pagtakpan ng umano'y kabiguan niyang matugunan ang mga problemang pang-ekonomiya, kabilang ang umano'y kakulangan ng trabaho at pagdami raw ng mga Pilipinong ang tingin sa sarili ay mahirap. Sa labas naman ng P I C C, tuloy ang protesta ng mga naniniwalang hindi natutulungan ng A D B ang mga mahihirap na bansa, pero hindi na sila nakalapit sa P I C C.
Igalang niyo po ang karapatang magpahayag, lalong-lalo na ng mga mahihirap at api. Tinapalan niyo na nga sila ng pader. Ngayon, gusto niyo pa silang pigilang makapagpahayag.
Naharang din ang hiwalay ng grupo ng mga dayuhan. Bukas matatapos ang ika forty-fifth annual meeting ng A D B Board of Governors dito sa Manila. Pero simula pa lang daw ito ng mga pagbabago para maiahon sa kahirapan ng halos dalawang bilyong tao sa pamamagitan ng mga programang may kinalaman sa kalusugan, infrastruktura at edukasyon. Ako si Bernadette Reyes, ang inyong saksi.